Ay magbibigay walang pabigla-bigla. Sapagkat maraming iimpwestuhan na mahihirap, mga tricycle, mga mananakay, ay tataas po ang fuel, ang bayad sa pamasahe, ang mga pagpapagawa at ang mahal na bill, ang mahal na monetization na yan ay tinitext na sa mga maliliit na operator. Ganun, pwede naman natin mapagawa ang ating mga jeep.
Meron talagang pamalagiang krisis sa Pilipinas. Nagkaroon tayo ng transport crisis, nagkaroon tayo ng paulit-ulit na krisis sa pagkain. Year by year, nakikita naman na productive yung mga manggagawa kahit sa panahon ng pandemya. Ang taas ng productivity. At patunay, para patunayan niya na mataas yung produktibidad ng mga manggagawa, kumita ng malaki yung mga top 1,000 corporation. Pero bakit kami? Kami ang nagtrabaho, kami nagpakapagod araw-araw. Bakit kami ay sumasalo ng napakatataas na presyo ng bilihin? Yung sahod namin nakapako. Kaya nag-push kami ng iba't ibang panawagan para sa kampanyang Dagdag Sahod. Hindi ito makakapaghintay. Para lang naman makasurvive yung pamilya ng bawat manggagawang Pilipino. Alam niyo si BBM sa lahat ng mga pinagsasabi ko patungkol sa wage increase, ang tugon niya, tahimik lang siya. Pa-party-party, pa-abroad-abroad. Wow, ang sarap ng buhay. Pagka demands nung pwede ba itaas mo yung sahod, ibaba mo ang presyo, no, irespeto mo yung karapatan sa pag-uunyon, ang tugon niya, tahimik lang siya. Inaanyayahan po namin ang lahat ng mga manggagawa, mga kababayan namin, mga maralitang lunsod, mga magsasaka, lahat po na nagpapagod, lahat ng nagbabanat ng buto. Dahil kaming mga manggagawa ay hindi mananahimik sa krisis na to, kaya kami po ay kikilos paparating sa Mayo 1 sa buong bansa. Once and for all, syempre ang nasa unahan ng aming call, itaas yung sahod, ibaba ang presyo ng bilihin, at iba pang mga services ng taong bayan. Tugunan talaga yung pinakakagyat na pangangailangan ng mga mamamayang Pilipino.